Binueltahan ng batikang manunulat at vlogger na si Nanay Cristy Fermin si Dominic Roque. Sa last video natin tungkol sa naging sagot ni Nanay Cristy sa inilabas na official statement ni Dominic tungkol sa issue sa kanila ni Mayor Bullet Jalosjos, humingi siya ng resibo o ebidensya sa mga abogado ng dating aktor na may binanggit siyang pangalan sa kanyang mga vlog. Partikular na tinutukoy sa naturang usapin ay ang blind item ni Nanay Cristy tungkol sa napakamahal na condo unit na tinitirhan ngayon ni Dominic na pag-aari nga ni Mayor Bullet. Puro katanungan po iyon. Wala pong banggit ng anuman at napatunayan ko po na ang condo unit na iyon ay nakalagay sa pangalan ng isang politiko, walang banggit ng pangalan at puro katanungan po iyon, depensa ng radio, TV at online host. Pinagsabihan naman ni Nay Cristy si Dominic sa pag-i-issue ng opisyal na pahayag na idinaan pa sa kanyang mga abogado. At ngayon Dominic Roque, napakaselan mo, napakasensitibo mo, public figure ka pero lumalabas dito sa ipinalabas mong opisyal na pahayag sa pamamagitan ng iyong mga abogado na ayaw mong may naririnig at nababasa na para sa iyo ay hindi kagandahan na kwento, hindi po pwede yon. Pinasok mo ang mundo ng showbiz, nasa lokal na aliwan ka, kapag ipinasok mo ang isang paa mo rito kasunod ang kabila, yung kapribaduhan na hinihingi nyo ni Bea Alonzo maramot sa inyo yun. Hindi kayo pagbibigyan ng kapalaran, kapag hiningi ninyo ang kapribaduhan ay mabibigo kayo, pahayag pa ng TV host. Unang-una, public figures kayo, huwag na nating gamitin ang public property kasi may sariling buhay kayo. Pero figura kayo ng showbiz, anumang nangyayari sa buhay nyo ay para kayong isda sa aquarium, tinititigan kayo. Bawat paling ninyo, bawat galaw ninyo mapapansin, lalo na si Bea Alonzo. Ikaw Dominic, hindi ka pa nga gaanong sikat, ang totoo, kuminang ang pangalan mo dahil kay Bea Alonzo, magpakatotoo tayo, hindi ako magtatago sa ilalim ng carpet. Kuminang ang pangalan mo dahil kay Bea Alonzo tapos ikaw pa ang magiging ganito kaselan, ganito ka-inosente, ganito kapili ng mga gusto lang marinig at mabasa. Unang-una walang mali siya Dominic, ipinagtatanggol ka pa namin. Ako mismo ipinagtatanggol kita, ayokong ayoko na ang isang lalaki ay ninanakawan ng pride ng isang babae. Naririnig nyo yan at napapanood ninyo ang aking mga sinasabi at malalaman mo na kinukontra ko ang mga taong nang mamaliit ng kapwa, hindi po pwedeng magkaroon ng malisya, hindi kita sinisiraan, yun ang napakalinaw, patuloy na paliwanag ni Nanay Cristy. Nabanggit din ni Nay Cristy na kinukontra rin niya ang bashers na nang mamaliit kay Dominic dahil mas lamang si Bea pagdating sa estado sa buhay, kaya sabi ng host.
Lagi kong ipinagtatanggol ang iyong estado sa buhay na hindi pera ang simula at wakas ng isang relasyon, hindi pera ang barometro ang kaligayahan ng magiging mag-asawa. Kung meron mang pera ang babae at wala ang lalaki, tatanggapin niya dapat yun, yung kakulangan at kalabisan ng kanyang minamahal tanggap niya dapat yan, dahil ang libro ng pag-iibigan ay hindi nagtatago ng mga kapintasan at mga kakulangan, sabi pa niya. Inamin din ni Nay Cristy na sa lahat ng laban ni Bea ay kasama siya at may hawak siyang armas para ipagtanggol ang aktres dahil alam niyang nasa tama ito at hindi siya kakampi sa mali. Going back to ex-Congressman Bong Suntay at Mayor Bullet Jalosjos na nagpa-interview ay nakukwestiyon na nga ang kanilang kasarian. Kaya si Dominic ay nanghingi ng paumanhin kay Mayor Bullet at sa pamilya nito dahil nadamay pa sila sa malisyosong issue. Nasaan po ang pangalan ni Mayor Bullet Jalosjos mula ng aking salatin ang kwento tungkol sa hiwalayang Bea at Dominic Roque? Walang-wala silang maituturo, sabi pa ni Nay Cristy. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo naman sa ibaba and please don't forget to subscribe, thank you.